Bilang Pilipino, bilang Pilipino.
Mahigit dalawang milyong boto pa ang inaantay na pumasok sa partial at unofficial tally ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V. Ang mga botong ito ang inaasang babasag sa gitgitang laban sa pagka-bise presidente. Para sa detalye, umaksyon live si Beverly Natividad. Bev, saan galing ang mga nasabing boto na yan?
Erwin, yung mga botong yan ay magmumula abroad at saka sa ilang lugar sa Mindanao, at crucial ang turing dyan sa mga botong yan, lalo pat dikit ang labanan sa pagka-vice-presidente kina Robredo at Marcos. two point five million na boto ang hinihintay na mai-transmit sa transparency server para sa unofficial parallel count ng P P C R V. Pero estimate ito base sa bilang ng total registered voters at mga presintong hindi pa nagtatransmit kung isang daang porsyento ang voter turnout. Sa halalang ito, nasa eighty-one percent ang voter turnout, mas malaki kumpara sa seventy-three to seventy-four percent na voter turnout noong nagdaang automated elections. Malaking bahagi ng mga nasabing boto ang inaasahang magmula sa overseas absentee voting. Sa kasalukuyan, twenty-eight percent pa lang ng mga presinto sa O A V ang nakakapag-transmit sa transparency server. Malaking bilang din ng mga boto mula sa Mindanao ang hindi pa naitatransmit. Tinatayang ninety thousand votes ang magmumula sa Lanao del Sur, Maguindanao, Surigao del Sur at Sulu. Ayon kay Ana Singson, Media Director ng P P C R V, ang ilang lugar sa Mindanao ay nagkaroon ng failure of elections, kaya hindi pa maasahang mag-transmit ang mga probinsyang ito.
I think as a citizen's arm, the sooner they transmit, the better you will allay all fears, the faster you will uh, squash all sorts of rumors. And at this point, when the country is on the brink of, uh, is, is excited, is on tenterhooks, because it's, it's all, the race is almost at the end. Um, it's very important to act swiftly so that, uh, to act swiftly so that we do not cause any undue anxiety and tension.
Erwin, sa ngayon patuloy pa rin yung bilangan dito sa P P C R V at patuloy pa rin lumalabas ang mga datos mula sa transparency server palabas dito sa projector sa aking likod. Bagamat bumagal na ito ng bahagya ano, sa ninety-five point five nine percent at yan din ay sa gitna ng panawagan ng kampo ni Senador Marcos na ipatigil na ang quick count dito. Erwin?
Bev, kailan na uh, ika nga darating yung mga boto na yan na galing sa overseas at saka sa Mindanao? When do we, when do they expect na darating ito at kailan nila mabibilang at malalaman kung uh, sino-sino nga ang uh, binoto ng mga tao doon sa overseas at saka itong sa Mindanao?
Ang sabi daw ng ilang mga presinto, Erwin, sa um, overseas absentee voting sa ilang bansa ay nagbibilang na yung ilan sa kanila at paparating na. Pero may ilan pang mga glitches mula sa kanilang parte. Kaya naman nananawagan na yung P P C R V na sana ay pag mas mabilis nilang naipadala ito, ay mas matatanggal yung takot ng mga tao na baka namamanipula pa yung datos bago makarating nga dito. Although concerned na rin ng P P C R V kung bakit nga natatagalan, lalo pa yung ibang malalaking area katulad ng Saudi Arabia, U A E, malalaki ang botante, ang number ng uh, voters na inaasahan sa mga lugar na yan, pero zero pa hanggang sa ngayon ang kanilang naitatransmit sa, trans sa, sa transparency server dito sa P P C R V. Erwin?
Alright, maraming salamat sa iyo, Beverly Natividad.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.